Alam nyo ba na si LeBron ay kaliwete? Ang 39 years old na isa sa kinikilalang one of all-time greats ay isa palang kaliwete. Madalas nating mapanood si LeBron na sa mga laro ay kanang kamay ang kanyang gamit sa pagdakdak, layup at pag-jump shot.
It looks like you lost another one.
Pero sa mga araw-araw na gawain ay kaliwa ang kanyang dominant hand, katulad ng pagsusulat sa papel o signing autographs at ang pagkain ng kaliwa ang gamit. Ang tawag sa abilidad na ito ay ambidextrousness. Ang pagiging ambidextrousness ay nangangahulugan na walang dominant hand ang isang tao. Ibig sabihin nito ay posibleng parehas nilang ginagamit ang kanilang mga kamay sa pang-araw-araw na gawain o kaya naman ay may mga sitwasyon na ginagamit nila ang kaliwa at minsan naman ay ang kanan. May mga NBA players din ang may abilidad na ganito. Ang most notable ay sina Kobe, Derrick Rose, at ang kanyang former teammates na si Kyrie Irving. Maingay ang pangalan ni Dwight Howard ngayon sa Pilipinas dahil napili nito maglaro para sa ating bansa. Pero alam nyo ba na ang 3-time Defensive Player of the Year at NBA Champion ay may kinakaadikan pala noon? Oo, tama ang iyong nadinig. Pero hindi naman ito illegal na gamot o kung ano paman. Siya ay naging addict sa candy bars. Siya ay kumakain ng 24 candy bars a day na nagsimula ng kanyang rookie season at nagtapos noong 2013. Ito ay tumagal ng 10 taon. Sa katunayan nga, siya ay nagmamay-ari ng isang Skittles machine sa kanyang bahay. Meron pa nga siyang interview kung saan niya sinabi ang kanyang mga favorite na candy bars.
Tootsie Rolls, lollipops, Skittles, Starburst, Twix, Snickers, every candy you could
Malamang sa malamang ay napanood nyo na ang highlight si Vince Carter noong siya ay naglalaro pa kung saan ay dinadakdakan niya ang mga kalaban na parang easy-easy lang. Pero alam nyo ba na may dakdak si Vince Carter na tinatawag na Dunk of Death? Ito ay ginawa niya noong 2000 Olympics sa laban ng USA versus France kay Frederick Weis. Si Frederick Weis ay 15th overall pick ng New York Knicks noong 1999 NBA Draft. Ngunit dahil sa kahihiyan na kanyang sinapit, pinili niyang di na mag-sign sa New York Knicks at magpatuloy na lang sa paglalaro sa France. Talaga nga namang magigiba ang kanyang confidence. Ikaw ba naman ay isang 7'2"? Dinakdakan ka ng 6'6" na parang luksong baka lang.
Punta naman tayo sa itinuturing ng marami na GOAT o greatest of all time na si Michael Jordan. Alam nyo ba na si Michael Jordan ay di lang halimaw sa court? Siya din ay isang lehitimong businessman. Siya ay stake owner sa sports betting company na DraftKings, co-owner ng Cincoro Tequila brand, at may 3 locations of Michael Jordan Steakhouse. Mayroon din siyang NASCAR team. Pero ang pinakamalaking investment niya ay noong nabili niya ang Charlotte Bobcats sa halagang $275 million noong 2010. At recently ay naibenta niya ito sa halagang $3 billion. Tumubo lang naman si Michael Jordan ng $2 billion and $750 million.
Sana all.
Talaga nga namang malupit ang ating idol na si Michael Jordan. Kung ganyang kalaki ang kanyang pera, di maiwasan na bumili ng mga luxury items tulad ng mga kotse. Siya ay nagmamay-ari ng 23 sports car. Pero ang most notable ay ang 2023 Hennessy Venom F5 Revolution Roadster. Ito ay limitado lamang sa 30 na piraso at ito ay naghahalaga ng $3 million o sa pera natin ay 169 million pesos. Mapapasana all ka na lang ulit. At doon natatapos ang ating kwentuhan. Sana'y nagustuhan nyo. Please like and subscribe. Comment na rin kayo kung ano ang gusto nyong isunod. Siyempre dapat related sa basketball. Bye-bye!
That's all, folks.
That's my line.